Binigyan ng hanggang nitong Agosto twenty-one ng Muslim Council for Elders o M C E South Cotabato ang vlogger na si Inday Tilapia o Cynthia May Dapilaga na pumunta sa kanilang opisina. Ang ultimatum ay inilabas sa pamamagitan ni Muslim Council for Elders at South Cotabato Muslim Affairs Deputy Governor Datu Sultan Rahman Ibrahim. Ayon kay Balik Islam South Cotabato President Romy Muhammad Malida Buan, hindi kasi sumipot ang nasabing vlogger sa kanilang tanggapan kahapon na kanilang napagkasunduan. Binigyang diin ni Buan na hindi sapat sa kanila ang ginawang public apology ng nasabing vlogger. Ayon pa kay Buan, hindi rin tama ang paghingi ng paumanhin ni Inday Tilapia kay Dato Kawit ng Norala, South Cotabato na hindi konektado kay Sultan Ibrahim. Ito ayon pa kay Buan ay paglapastangan sa kanilang opisina. Sinabi ito ni Buan matapos madismaya sa social media post ni Inday Tilapia na nagpo-promote umano ng lechon habang nakasuot ng hijab. Kahit hindi direktang binanggit na lechon baboy, malinaw umano na iyon ang kanyang tinutukoy. Ayon pa kay Buan, ang hijab ay banal dahil ito ay utos mula sa Quran at simbolo ng kabanalan at pananampalataya, kaya hindi dapat gawing biro o katatawanan. Ang nasabing video ay in-upload umano ng kapatid ni Inday Tilapia na isa ring vlogger.
Kung hindi po siya sisipot at magtitigas po siya na nakapunta na po daw siya sa isang dato, kami po'y pupunta sa himpilan ng N C N, N C N F at magpa-file ng uh, kaso laban sa kanya.
Si Balik Islam South Cotabato President Romy Muhammad Malida Buan. Sinabi naman ni Inday Tilapia sa Radyo Bida na handa siyang humarap sa M C E ngayong araw. Grace Toreta, N D B C, Bida Balita.